Bakit nga ba mas pinipili ng ilang babae yung bear kaysa sa lalaki? Siya si Alison Botha, twenty-seven years old na taga South Africa. December eighteen, nineteen ninety-four, pauwi na ng mag-isa si Alison pagkatapos umattend ng isang party kasama yung mga kaibigan niya. Pagkarating niya malapit sa bahay nila, dito biglang may pumasok na dalawang lalaki sa loob ng sasakyan niya at tinutukan nga siya ng patalim. Etong dalawang to ay sina Frans du Toit and Theuns Kruger at meron nga silang napakasamang plano kay Alison. Dito na nga nila dinala si Alison sa isang tagong lugar kung saan nila siya sinimulang babuyin. Pinagsamantalahan nila si Alison ng ilang beses at hindi pa nga sila nakontento dito dahil thirty times din nila siyang pinagsasaksak sa may tiyan. Sa sobrang laki ng tama ni Alison sa may tiyan, halos mahulog na nga yung laman loob niya. At ang mas malala pa nga dito, nang makita nilang parang mabubuhay pa nga si Alison, dito nila sinimulang hiwain yung ng sixteen na beses. Sa sobrang lalim ng hiwa, halos matanggal na yung ni Alison. Dahil nga mukhang matetegi na nga tong si Alison, nag-decide si Frans at si Theuns na iwan na nga lang si Alison at ito nga yung isang malaking pagkakamali nila. Dahil somehow, sa sobrang dami ng ginawa nila kay Alison, si Alison buhay na buhay pa rin. Pagkaalis nga nila Frans and Theuns, dito nga susubukang tumayo ni Alison para humingi ng tulong, pero hindi ito magiging madali. Dahil sa tuwing tumatayo siya, natatanggal na nga yung na kailangan nga niyang hawakan pa para hindi matanggal. Bukod pa nga dito, lumalabas na nga rin yung laman ng tiyan niya na kailangan niya ring hawakan para hindi matanggal. So basically, para lang makatayo at makalakad siya ng maayos, kinailangan niyang hawakan lang yung ulo niya, tsaka yung tiyan niya, tapos tsaka siya susubukang tumakas. Hindi naging madali yung paglalakad nga ni Alison na ilang beses pa nga siyang nadapa, pero hindi siya sumuko hanggang sa makarating siya sa may kalsada. Ilang minuto naman yung lumipas, maswerte namang may dumaang isang tao at ito nga si Chan Aylard na isang veterinaryo na agad tinulungan si Alison. Agad namang nadala sa ospital si Alison na ikinagulat pa nga ng mga doktor yung kalagayan niya, and somehow, somehow, sa sobrang lala nung nangyari kay Alison, gumaling pa rin siya at nakarecover pa. Bukod pa dito, naalala ni Alison yung mga itsura ng mga bumaboy sa kanya na naging dahilan para mahuli agad sila Frans and Theuns. In August nineteen ninety-five, nasentensya naman sila ng guilty at habang buhay na pagkakakulong, pero ang nakakagalit dito, on July four, two thousand twenty-three, nakalaya din sila. Sobrang dami nang namangha sa survival story nga ni Alison, ginawan nga ng movie yung nangyari sa kanya na ang title, Alison. Nang tanungin si Alison kung paano nga ba niya nagawang makasurvive sa gabi na yon, ang sabi niya lang, I realized my life was too valuable to let go of, and that gave me the courage to survive. Sa ngayon, si Alison ay nagta-travel around the world para ikwento yung nangyari sa kanya at para magbigay ng pag-asa sa iba pang babaeng napunta sa kaparehas na sitwasyon niya.